Ang pagbabalik ni Kai Sotto, matinding babala para sa Australia at New Zealand sa FIBA World Cup Qualifiers. Matapos ang masakit na kampanya ng Gilas Pilipinas sa nakaraang FIBA Asia Cup, isang malinaw na bagay ang lumutang, malaki ang naging kawalan ng pambansang koponan nang wala ang kanilang seven foot three big man na si Kai Sotto. Sa mga laban kontra Chinese Taipei, New Zealand, at Australia, makikitang malaking butas ang iniwan sa depensa at opensa ng Gilas, partikular sa shaded area. Kung may Kai Sotto, hindi basta-basta nakaka-score ang kalaban sa paint. Siya ang nagbibigay ng rim protection, shot-altering presence, at consistent inside scoring option na kulang na kulang ang Gilas noong Asia Cup. Dahil dito, ramdam ng marami na kung nandyan si Kai, ibang-iba ang magiging resulta ng ating mga laban. Ngayon, sa nalalapit na twenty twenty-five FIBA World Cup Asian Qualifiers, umaasa ang sambayanang Pilipino na makakabalik na si Kai sa national team. At tila magandang senyales ito dahil kamakailan lamang, nagpost si Kai Sotto sa kanyang official Instagram account kung saan makikita ang kanyang pagbabalik sa court para sa unang pagkakataon matapos ang injury. Isang malinaw na indikasyon na unti-unti na siyang bumabalik sa one hundred percent condition. Kung makakalaro si Kai Sotto sa qualifiers, siguradong magiging malaking problema ito para sa mga powerhouse teams tulad ng Australia at New Zealand. Maliban sa kanyang tangkad at depensa, malaki rin ang maiaambag niyang presence na magbibigay ng confidence sa kanyang mga kakampi. Ang kanyang pagbabalik ay maaaring magsilbing inspirasyon at dagdag na lakas para sa Gilas sa kanilang misyon na makuha ang panalo kontra sa malalakas na koponan. Sa ngayon, wala pang opisyal na kumpirmasyon kung siguradong makakalaro si Kai sa qualifiers, pero malinaw na ang kanyang pagbabalik sa ensayo at sa court ay nagbibigay ng pag-asa at excitement sa buong basketball community ng Pilipinas. Kung tuluyan siyang makabalik, walang duda na magiging matinding babala ito para sa Australia at New Zealand.